Ayun guys, uh, narito na tayo sa ano at meron na tayong pagbibigyan ng pang uh, pang ilan na ba to? Pang apat na, apan lima. So ito na po siya. Si nanay po ay nagtitinda ng balot penoy araw-araw po dito sa may tulay ng M. Paulino. At uh, interviewin po natin siya. Ano pong pangalan niyo po, Nay?
Raymili, lahat.
Raymilin Lat.
Oo.
At uh, ilang taon na po?
sixty-three.
Ilan po ang anak niyo?
sixty-four.
Ilan po anak?
Tatlo.
Sino po asawa niyo? Siya po. Oh, ayan po yung asawa si Kuya.
Oo, siyang asawa ko.
So ayun guys, uh, ibibigay na natin kay, kay nanay. Nanay ulit?
Ha?
Ano nga po ulit pangalan?
Lahat, Raymili, lahat.
Ah, kay Nanay Raymilin Lat. Ayan. So guys.
Oo, salamat, Tutoy. Oo.
Pakita niyo po.